Ang banal na ebanghelyo at pagninilay ng araw. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Disyembre twenty-eight, twenty twenty-three, Huwebes, Pista ng mga Banal na Inosente, mga Martir. Unang pagbasa, Basta Juan one Sofia Madua, Doy Awit, one hundred twenty-four. Ang aming kaluluwa ay iniligtas na parang ibon mula sa silo ng mga ngayam. Banal na Ebanghelyo, Mateo two, thirteen, eighteen. Ang pagpapahayag ng Banal na Ebanghelyo ayon kay Seti Mateo, luwalhati sa iyo o Panginoon. Pagbasa ng Ebanghelyo, Mateo two, thirteen, eighteen. At nang sila'y makaalis na, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay nagpakita kay Jose sa panaginip at nagsabi, "Bumangon ka, dalhin mo ang bata at ang kaniyang ina at tumakas ka sa Ehipto at manatili doon hanggang sasabihin ko sa iyo, hanapin ang bata upang sirain siya." At bumangon siya at dinala ang bata at ang kaniyang ina sa gabi at umalis sa Ehipto at nanatili roon hanggang sa kamatayan ni Herodes. Ito ay upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, "Mula sa Ehipto ay tinawag ko ang aking anak." Nang magkagayoy si Herodes, nang makita niyang siya'y nadaya ng mga pantas, ay nagngangalit sa galit at siya'y nagsugo at pinatay ang lahat ng mga batang lalaki sa Bethlehem at sa buong rehiyong yaon na may dalawang taong gulang pababa ayon sa panahon na kaniyang napagtanto sa mga pantas. Nang magkagayoy natupad ang sinalita ng propetang si Jeremias, isang tinig ang narinig sa Rama, panaghoy at malakas na panaghoy, si Raquel ay tumatangis para sa kaniyang mga anak. Siya ay tumanggi na aliwin sapagkat wala na sila. Mga mahal ko mga kapatid ni Kristo, ang banal na ebanghelyo ng Panginoon. Purihin ka o Panginoon Hesu Kristo. Pagninilay, umiiyak si Rachel para sa kanyang mga anak. Sino ang makapagpapaliwanag ng paghihirap, lalo na ang pagdurusa ng mga inosenteng bata? Ang pagpatay ni Herodes sa mga bata na nagbuwis ng kanilang buhay para sa isang tao at isang katotohanang hindi nila alam ay tila napakawalang silbi at hindi makatarungan. Napakaraming iskandalo at katitisuran para sa mga hindi makakilala sa pag-ibig ng Diyos na tumutubos. Bakit hindi mapigilan ng Diyos ang pagpatay na ito? Ang pagdurusa ay talagang isang misteryo. Walang paliwanag ang tila nakakatugon sa ating paghahangad ng tao na maunawaan. Mga unang martir para kay Kristo, ang mga inosenteng bata na ito na namatay sa ngalan ni Kristo ay ang mga unang martir para kay Kristo. Ang pagdurusa, pag-uusig at pagkamartir ang kalagayan ng lahat ng piniling sumunod kay Hesukristo. Walang korona kung walang krus.
Sa pamamagitan ng pagdurusa, kahihiyan at kamatayan ni Jesus sa krus, ang ating kaligtasan ay napagtagumpayan. Ang kanyang kamatayan ay nanalo ng buhay, buhay na walang hanggan para sa atin. At ang kanyang dugo na ibinuhos para sa atin ay nagkamit ng kapatawaran at pakikipagkasundo sa ating Ama sa langit. Ang pagdurusa ay maaaring magkaroon ng maraming anyo, sakit, sakit, kapansanan, pisikal na sakit at emosyonal na trauma, paninirang puri, pang-aabuso, kahirapan at kawalan ng katarungan. Sinabi ni Apostol Pablo, alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa kabutihan kasama ng mga umiibig sa Kanya na tinawag sa Kanyang layunin, Roma eight twenty-eight. Ipinahayag ni Jesus na ang mga tumatangis na nilapastangan at pinag-uusig dahil sa katuwiran ay pinagpala. Mateo five ten twelve. Ang salitang pinagpala makarios sa Griego ay literal na nangangahulugang kaligayahan o beatitude. Ito ay naglalarawan ng isang uri ng kagalakan na matahimik at hindi mahipo, nagsasarili at independyente sa pagkakataon at pagbabago ng mga pangyayari sa buhay. Supernatural na kagalakan sa harap ng pagdurusa, mayroong isang tiyak na kabalintunaan para sa mga pinagpala ng Panginoon. Si Maria ay binigyan ng pagpapala ng pagiging ina ng anak ng Diyos. Ang pagpapalang iyon ay magiging isang tabak na tumusok sa kanyang puso nang mamatay ang kanyang anak sa krus. Nakatanggap siya ng korona, ng kagalakan at ng kalungkutan. Ngunit ang kanyang kagalakan ay hindi nabawasan ng kanyang kalungkutan dahil ito ay pinalakas ng kanyang pananampalataya, pag-asa at pagtitiwala sa Diyos at sa kanyang mga pangako. Ipinangako ni Jesus sa kanyang mga disipulo na walang sinumang mag-aalis ng inyong kagalakan sa inyo. Juan sixteen twenty-two. Binibigyan ng Panginoon ang bawat isa sa atin ng supernatural na kagalakan na nagbibigay daan sa atin na makayanan ang anumang kalungkutan o sakit at hindi maaalis ng buhay o kamatayan. Alam mo ba ang saya ng isang buhay na ganap na ibinigay sa Diyos na may pananampalataya at pagtitiwala? Pagpapalain tayo lahat ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen.